Hello, hello guys. Good evening. Eto, pupunta pala kami ng Al Wakra guys dahil dito kami mag-iftar. Ininom ko lang is tubig at kumain lang ako ng tamer, yung dates. Tapos yan, sabi ni Tanda sa akin, kumain tayo sa may Al Wakra Popular Fish. Yun, dyan kami kakakain sa tabiran ng Danat. So, ang dami-daming Pilipinong kumakain dyan. Ang sarap kasi ng mga barbecue fish nila, yung shrimp nila, yung kanilang mga crabs, ang sarap tapos maanghang. So yan, nandito na pala ako, di ba? Wala masyadong tao ngayon kasi nga mag-aalas siyete. Siguro yung mga tao is nasa mga bahay pa nila. Kasi alam niyo naman, Ramadan ngayon is busy sila sa mga bahay nila. Mas ano siguro nila, bet nila kumain sa bahay. So, ang makikita niyo lang is konti-konting tao lang dito, nag-iftar din. So, yan oh, di ba? So, kami mag-iftar din kami dito. Sa sulok pala ito siya guys. Kapag gusto niyo pumunta, punta lang kayo sa left. Kapag galing kayo sa labas, tapos punta lang kayo sa right pala. No ba yan? <laughs> Mali-mali pa. Oh, tapos makikita niyo na ito. Kasi marami naman Pilipinong pumupunta dito, di ba? Diyan kami kakain sa Al Wakra Popular Feast, tabi ng Danat Al Bah-, uh, Bahar Barbecue Fish. Actually, hindi ko alam kung pareho lang ang may-ari niyan. Basta magkatabi talaga sila. So, ang ginawa namin fish is hindi ko alam ang pangalan ng fish na yan. Basta, fresh siya, lulutuin pa siya, ganyan. So, ang kinuha namin is fish. Tapos, kumuha kami ng shrimp, kumuha kami ng crabs. Yun lang kasi hindi ko naman kayanin kainin na madaming ano, kasi gaya ng dati. Pag, uh, nung pumunta kami dito is hindi namin nakayanan. So, yun. So, ako, may pa-take out, take out pa ako niyan. Kaya yan ang ginawa namin, malaki. Kasi pwede naman namin kainin pang suhor. So, yan, paupo-upo lang, pa-chill-chill lang, diba? Ang daming mga Pilipino dyan. Puro mga Pilipino yan. At saka puro mga Indian. At may mga Arabs din na kumakain dito. So, diba, naghihintay pa kami kasi niluluto pa. Ang maganda dito is niluluto pa, grabe. Ang init-init pa. Tapos, ang ano, ang, yung chili niya, guys, ang sarap. Yung sauce niya, yun ang pinakagusto ko. So, yan. Dumating na ang aming fish, crabs, then shrimp. Diba? Ang sarap. So, dito pala kami nalagay sa ano, maybe walang ilaw, ganyan. So, hindi masyado siyang klaro. So, hindi naman halata mukha ko na gustong-gusto ng kumain. Ako, tiyan naman ako, diba? Sorry po sa ano, sorry po sa nakakita ng video na to. Kasi mayroon tayong mga kapatid na kagaya sa Palestine, ganyan, is kulang sila sa food, ganyan. So, sorry po. So, yan po guys, no? Wow, ang sarap, sana all, char. So, magmumukbang tayo, hindi naman halata. So, kapag pagdating sa kainan guys, is imbitahan, imbitahan nyo ako dahil hindi ako susuko niyan. Walang diet-diet yan, ha? Hindi ako nagda-diet about sa food kasi de, siyempre, Once a life lang tayo. Oh, once a life? That once a life. Ano lang, minsan lang tayo nakakain ng ganito, di ba? So, after one month, kakain naman kami dito, di ba? Minsan-minsan lang kami kakain dito. So, treat yourself. Char, hindi naman ako nag-treat sa self ko. Inimbitahan naman na ito. Inimbitahan naman ako nitong kasama ko kasi namimiss daw niya yung fish dito. So, yan, kain po tayo, guys. Super sarap po, promise. So, yun nga guys, no, ang sarap ng fish nila dito. Napakalambot. Yung shrimp nila, napakaanghang. Yung kanilang, ano, crabs, nako. So, yan, napapadalawang, mm, napapadalawang, ano pa ako, kanin pa ako, plato pa ako niyan. So, hindi naman halata na gutom na gutom ako. Grabe. <laughs> Siguro magtataka kayo sa ano, personal kung makasama niyo ako kumain. Grabe ako kumain, wala akong hiya. <laughs> Char. Hindi, wala talaga akong hiya, guys. Hindi ko alam ba. Ang sarap kumain, di ba? So, huwag na kayo magtaka na magtaba-taba ako dahil ang sarap kumain po. So, yan. Grabe yung fish nila, napakalambot. Yung shrimp nila, ang sarap. So, kaya pala ang daming Pilipino. Maraming kumakain dito, ang dami. Lalo na bukas, guys. Friday mismo, da, grabe ang daming ano dito, kumakain. Minsan, naiinis ako maghintay sa daming order. So, yan, may pa-share si ate. Sana all. <laughs> Hindi, take out yan, guys, para sa suor namin. So, yan, di ba, may girlfriend ka na ganyan, may <laughs> natatawa ako sa sarili ko, may pa-take out pa, kumain na, nag-take out pa. So, yun, thank you.